Good afternoon mga boss amo. So ngayon, pupunta tayo sa Bike Profiles. Tignan natin kung may stock silang Pirelli Angels na gulong para mapalitan na natin tong gulong. Kung walang stock, kung wala silang stock, doon na talaga sa pinagtanungan ko, kukunin na agad natin. So kung mapapansin nyo, maulan na naman. Palagi na lang. Hindi na tumitigil tong ulan na to. Yun, magpapalit rin tayo ng gulong. Yes. Nakakamiss rin bumengking. Lalo na ngayon tag-ulan, di ka makabengking, kalbo na yung gulong mo. Hindi naman sa totally kalbo, pero malapit nang maganon. So malapit na tayo sa Bike Profiles. Dito na tayo. Whew. May gulong kayo, boss Mitchell? Ay, Kwan. Pirelli. Wala. Balik ako, boss. Boy. So wala daw. So wala daw stock. So ngayon pupunta tayo sa kinausap ko doon sa malapit sa Capitol. Takunin na natin yung gulong doon. Balik tayo mamaya sa Bike Profiles, doon tayo magpakabit. Ay doon natin patanggal at pakabit yung gulong, sabay diretso tayo sa Vulcanizan. So malapit na tayo sa pupuntahan natin. <clears throat> Sir, kuhan ko yung kuhan. Pirelli.
Anong size po?
Yung dito pang NMAX.
Pangharap, sir? 110.
Kom ay dalawa.
110 ang harap. Ay, set, sir?
Oo, sir.
Magkano daw, pre? Stock size lang?
Ah.
Stock size lang ano, pre? Okay. 30. 5, 6.
With tire sealant na yun, sir.
Oo. Dalawa. Sayang ko man, ano, the machine na, ikabit ko man.
Paano ko buhatin kaya to?
Wala kasing tali eh.
Walang tali eh. Sakyan ko. Kaya, sir.
Kaya?
Wala yung tali, sir. Ganito na. Hindi kaya.
Wala eh. Gusto mo, tipan na lang natin.
Sige, tape na lang, sir. Pirelli Angels. Palit ng gulong. Dito pala tayo sa K4 Moto.
Problema to.
<laughs> Hey, sir. Hey, sir. So, yun. Pabalik na tayo sa bike profiles. Papakunin natin tong, papatanggal natin tong gulong ko. Sabay papalit natin sa vulcanizan. Let's go. Naka-excite nang magpalit ng gulong. 1 year na siyang sa atin. Ngayon lang natin papalitan. Wala pa si Sir Jay sa shop. Wala din si Intot. <laughs> Medyo nahiya ako. Si Sir Kenneth lang at si Luis ang nandun. Okay. Siguro yun na yung last bira ko dito sa gulong na to. Papalitan na siya mamaya. Malapit na tayo sa bike profiles. Yo! Kinatuto Joe.
Galing.
Bumili yan niya. Wala kasing gulong dito.
Shout out. Ano sir? Shout out. Shout out. Facebook. Shout out.
Yo. Pero eh, yung call na kasi ang bilis na sa akin eh.
Oo, yung hirap
Mahirap na iliko.
Ang matinding style naman dyan.
Tara na, Luis. So, tapos nang tanggalin ni Luis. Siya din yung nag-ayos ng kay Intot. Tapos punta na kami sa Vulcanizan para ipalit na yung gulong. Para goods na ulit yung gulong natin. Tanga ka talaga. <laughs>
Nagkamsasabit ko.
So, papunta kami ng Vulcanizan. Kasama ko si Luis. Ay, yung Tarsilan, tanga! Nauna na yung dalawa kong biniling gulong, tapos yung isang nakakabit sa RB natin. Dito na kami sa pinagkakabitan ng gulong. So, yun na po. Yun boss yung rear.
Bayad ka naman na. 45.19 sa ating kami.
5'9" siya pang ano to, pang motor siya.
Mga lalo na ito bless ako ah.
Dati tinublos ko ng stock ko. 60, ay, 80, 90.
Oh. Boss, thank you. Oh, tapos na. So, pabalik na kami ng bike profiles. So, andito na ulit kami sa bike profiles. Oh. Huh.
Di ba may pang...
Aray ko, aray ko.
Mamaya bro! Makamaghintay ang kaliwa dito. Ano ba dyan?
Dito?
Eh, ito na lang ah.
Man pare. Naikabit mo na ba pare?
Papalista na ako. Kuha ko ng sakit.
Patapos na.
Smile. Yan lang papagawa mo.
Yan lang.
Matay.
Hey!
So, patapos na po.
Oh. Pinaayos ko na ba?
Si Luis pala yung nagtanggal din ng mga kaha ni Intot dati. <laughs>
Disgrasya pa nga.
Disgrasya pa nga.
Yan na.
Ba't yan na naman?
Huwag ka nang magulo at ayusin ko para hindi nakakaya.
Ayusin yung leg.
Di ba pag lumiliko kayo medyo makuan, magalaw sa siyajay.
Oo.
Parang ganun yun, boss.
Yung?
Yung manubela mo, mataggat pag niliko mo. May kanal.
Putang na, gumawa pa to ng kon.
Gusto mo nga rin maayos yung handling ng motor mo.
Ayusin mga arod.
Oo, dapat na.
Oo. Siyempre, siya kang tropa, kailangan ayusin. Oh, boss! Boss, kami lalaban, boss.
Kuya Emil.
Crunchy Joe.
Ba't yun?
Dapat, yan manubela yan, gaganon na ganito yan. Aray, aray, aray.
Bye. Boy, ano naman ginawa mo sa motor ko?
Inayos pa natin yung leg para maganda pa yung handling niya.
Bakit? Ba't kasi?
Pang pag kasi, may kanal na yung leg nyo, pacheck nyo. Dapat lagi nyong tinitignan yan. Huwag niyong pinapabayaan.
So, inayos ni Luis ang ating... Ano yung inayos mo, boy?
Leg, in-adjust lang po, nag-adjust na lang po ako.
Kasi kanina, para may kanal daw to. <laughs> Kaya inayos niya, umokay naman na oh, yung kuwan niya.
Yung likod-likod.
Shoutout kay Dan. Kanya. <laughs> Punta na, sir. Tapos nang ikabit yung ating gulong, sabay naayos na rin ni Luis yung ating leeg. Medyo umokay na siya, pati yung gulong, hindi na masyadong madulas. Medyo makapit. Then pauwi na tayo. Napaka-successful ng ginawa nila. Tsaka may natutunan rin ako kay Luis dahil, di ba sinabi ko sa inyo, dapat ipa-check up nyo lagi yung motor nyo. And then yun, buti napansin niya yung ating leeg. And yun lang, maraming salamat Team Bike Profiles. Babalik ako sa inyo, laki ng tiwala ko sa inyo. And yun, maraming salamat rin kay Papa, siya ang nag-sponsor ng ating gulong. Oh, hindi na nadudulas-dulas eh. So siguro, dito ko na muna ulit tatapusin ang aking vlog. Sana nagustuhan nyo tong video na to. And sana may natutunan rin kayo kung hindi basta-basta magmotor, madami ka ring aayusin, madami ka ring dapat kailangan mo ring alagaan. Yun lang naman ang sasabihin ko. Don't forget to like, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, MataMotovlog. And peace! See you on my next video. Abang-abang sa mga susunod ko ulit na vlog. Bye-bye! And let's go!